Hello, magandang umaga! Ngayong araw, ituturo ko sa inyo ang expanded form ng two-digit number. Handa na ba, mga bata? Bago yan, dapat alam nyo kung ano ang place value ng digit at alam nyo rin ang value. Pag alam nyo na yan, madali na lang matutunan yung expanded form ng two-digit number. Alam nyo ba? Okay, umpisahan natin. Basahin natin ang number. Ito ay 65. Ano ang place value ng 5? Ones. Ilang ones ang nasa 65? 5. So, magbilang tayo ng 5 na by 1. 1, 2, 3, 4, 5. So, 5 ang value ng 5. Punta naman tayo sa 6. Ano ang place value ng 6? Tens. Ilang tens ang nasa 65? 6. Magbilang tayo ng 6 na by 10. 10, 20, 30, 40, 50, 60. 60 ang value ng 6. Ngayon, lagyan natin ng plus sign sa gitna ng value. Yan. 60 plus 5. Yan na ang expanded form ng 65. Okay, punta naman tayo sa susunod. Basahin ang number. Ito ay 53. Ano ang place value ng 3? Ones. Ilang ones ang nasa 53? 3. Ngayon, magbilang tayo ng 3 na by 1. So, 1, 2, 3. So, ang value ay 3. Punta naman tayo sa 5.
Ano ang place value ng 5? Ang place value ay tens. Ilang tens naman ang nasa 53? 5. So, magbilang tayo ng by 10 na 5. O, 5 na by 10. Magbilang. 10, 20, 30, 40, 50. So, ang value ng 5 ay 50. Ngayon, lagyan naman natin ng plus sign sa gitna. Yan. 50 plus 3. Yan na ang expanded form ng 53. Naintindihan? Kung hindi nyo naintindihan, balikan nyo na naman ang video, ulit-ulitin hanggang maintindihan. Mamaya, magbibigay ako ng test. Okay? Bye-bye!